Hello, ngayon ay tanghali na at magdala tayo ng saan na yun? Lunch. Lunch ng aking panganay kasi whole day siya. Yung bunso ko ang half day lang yung pasok nila. Pag ganitong maulan dito sa bandang likuran, ah, medyo maputik siya kaya hindi ko na siya hinahayaan lumabas ng room. Aakyat na lang tayo doon sa building, third floor, para dalhin yung kanyang lunch. Maputik siya guys. Dito sa exit. Hindi kami naano sa entrance kasi ang dami sasakyan dun. Wala pa siyang bell, pwede, pwede na siya maghatid ng lunch sa room. Doon pa siya sa bandang taas. Akyat tayo dito. Ayan. Second floor. Third floor. Third floor. Doon siya sa bandang dulo doon, pero dahil wala pang nalabas ng mga bata, ay hindi tayo ng ilang minuto. Na marami nalabas kaya let's go sa dulo ng Leia. Hindi ka sa room ni Maricel.
Anak, ilagay mo sa ang jacket mo sa bag.
At ayan na nga guys, nihatid ko na sa kanya. Thank you for watching. Bye!